Maligayang pagdating sa isang bagong video. Tuwing 3:00 ng madaling araw, nagigising si Aling Rosa, 70 taong gulang na byuda, na may kakaibang damdamin sa kanyang dibdib. Hindi siya sigurado kung bakit, pero ang katahimikan ng gabi ay nagdadala ng mga alaala ng kanyang yumaong asawa, si Mang Lino. Ang kanilang mga araw na magkasama, ang mga tawanan sa hapagkainan, ang mga simpleng paglalakad sa plaza ay bumabalik sa kanyang isipan. Ngunit kasabay nito ay ang lungkot, isang bigat na hindi niya maipaliwanag. Hindi ito simpleng pagkagising, parang may hinintay ang kanyang puso. Si Rosa ay nanirahan mag-isa sa kanilang lumang bahay sa probinsya. Ang mga anak niya ay may kanya-kanyang pamilya na at bagamat madalas siyang dalawin, ang katahimikan ng gabi ay kanyang kasama. Sa mga oras na ito, nakaupo siya sa kanyang lumang silyon, iniisip ang mga bagay na hindi niya nasabi kay Lino noong buhay pa ito. Minsan, naramdaman niyang parang naroon pa rin ang asawa na nakaupo sa kabilang upuan, nakikinig. "Kung alam ko lang na ganito kabilis ang panahon, Lino," bulong niya sa sarili, "marami akong sinabi sa'yo." Ang mga salitang ito ay nagdudulot ng hapdi, pero rin ng kakaibang ginhawa. Isang araw, napansin ni Rosa na ang kanyang paggising sa 3:00 ay hindi na bago. Ilang buwan na itong nangyayari at bagamat pagod siya sa umaga, may kakaibang lakas ang mga oras na ito. Napagpasyahan niyang kausapin si Mang Tony, ang kanyang matalik na kaibigan mula pagkabata. Si Tony, na 72 anyos na rin, ay may sariling karanasan sa paggising sa gabi. "Rosa," sabi ni Tony habang umiinom sila ng kape isang umaga, "parang hinintay ng katawan natin ang katahimikan para mag-isip. Alam mo bang ako rin nagigising ng 3:00? Pero iniisip ko ang mga anak ko, ang mga bagay na hindi ko nagawa para sa kanila." Ang kanilang usapan ay nagbigay kay Rosa ng ideya na ang kanyang paggising ay hindi lamang tungkol sa kalungkutan, kundi tungkol sa mga bagay na hinintay ng kanyang puso na maayos. Isang araw, nagpasya si Rosa na magpatingin sa doktor upang maunawaan ang kanyang kalagayan. Si Dr. Santos, isang mabait na geriatrist, ay maingat na nakinig sa kanyang kwento. "Aling Rosa," sabi ng doktor sa isang banayad, ngunit propesyonal na tono, "ang paggising sa 3:00 ng madaling araw ay karaniwan sa mga matatanda. Maaaring dahil ito sa mga pagbabago sa ritmo ng katawan, pero madalas konektado rin ito sa emosyonal na stress o mga hindi natapos na damdamin. Ang mga oras na ito ay nagbibigay sa atin ng pagkakataon upang pag-isipan ang buhay, ang mga hinintay natin, at ang mga bagay na mahalaga." Inirerekomenda ng doktor na subukan ni Rosa ang pagsusulat ng kanyang mga iniisip tuwing gabi upang maipahayag ang mga damdaming bumabagabag sa kanya.
Nang gabing iyon, sinubukan ni Rosa ang payo ng doktor. Kinuha niya ang isang lumang kuwaderno at nagsimulang magsulat. Isinulat niya ang mga alaala kay Lino, ang mga bagay na pinagsisisihan niya, at ang mga hinintay niyang sabihin. Habang nagsusulat, naramdaman niyang unti-unting nababawasan ang bigat sa kanyang dibdib. Ang paggising sa 3:00 ay naging isang ritual, hindi na lamang pagkagambala, kundi isang pagkakataon upang makipag-usap sa kanyang sarili. Isang gabi, habang nagsusulat, napangiti siya. Naisip niya ang mga simpleng bagay na nagpapasaya sa kanya, ang mga bulaklak sa kanyang hardin, ang mga kwento ng kanyang mga apo. Marahil, sabi niya sa sarili, ang 3:00 ay hindi lamang tungkol sa nakaraan, kundi tungkol sa kung paano ko pa rin mahal ang buhay. Ang bawat paggising ay naging mas magaan para kay Rosa. Natutunan niyang tanggapin ang mga oras na ito bilang isang paanyaya mula sa kanyang puso. Sa halip na matakot sa katahimikan, ginamit niya ito upang magpasalamat. At sa unang pagkakataon pagkatapos ng maraming buwan, naramdaman niyang buhay na buhay ang kanyang espiritu. Tuwing 3:00 ng madaling araw, nagigising si Lolo Pedro, isang 68 anyos na retiradong guro na may hapdi sa kanyang mga kasukasuan. Ang pananakit ay hindi na bago, ngunit ang paggising sa parehong oras araw-araw ay nagdudulot ng kakaibang pag-aalala. Naiisip niya ang kanyang mga araw bilang guro, ang mga leksyon na itinuro, ang mga estudyanteng natulungan, at ang mga pangarap na iniwan para sa kanyang pamilya. Ngunit ngayon, ang kanyang katawan ay parang nagpapahiwatig ng isang bagay na hindi niya lubos na nauunawaan. Hindi ito lamang pisikal na sakit, parang may mas malalim na dahilan ang kanyang paggising. Si Pedro ay naninirahan kasama ang kanyang anak na si Ana, na madalas nag-aalala sa kanyang kalusugan. Sa umaga, pagod si Pedro, ngunit hindi niya maipaliwanag kung bakit siya nagigising ng ganito. Napagpasyahan niyang baguhin ang kanyang pamumuhay. Nagsimula siyang maglakad tuwing umaga kahit na mabigat ang kanyang mga paa. Binago niya ang kanyang dieta, iniiwasan ang mga pagkaing maaaring magpalala sa kanyang arthritis. Subalit kahit anong gawin niya, patuloy pa rin ang paggising sa 3:00. Ana, sabi niya sa kanyang anak isang hapunan, parang may hinintay ang katawan ko sa gabi. Hindi ko alam kung ano, pero hindi ito tungkol lang sa sakit. Si Ana, na isang nurse, ay nag-alala at hinikayat siyang magpatingin sa doktor. Isang umaga, dinala ni Ana si Pedro kay Dr. Reyes, isang geriatrist na kilala sa kanyang kabaitan.
Matapos marinig ang kwento ni Pedro, sinabi ni Dr. Reyes sa isang kalmado ngunit propesyonal na tono, "Lolo Pedro, ang paggising sa 3:00 ng madaling araw ay karaniwan sa mga matatanda. Maaaring dahil ito sa mga pagbabago sa iyong circadian rhythm o sa mga kondisyong tulad ng arthritis. Pero alam mo, ang katawan natin ay konektado sa ating isipan. Kung may sakit o stress, parang sinusubukan ng katawan na sabihin sa atin na pangalagaan natin ito." Inirerekomenda ng doktor ang magaan na ehersisyo tulad ng yoga at isang gabi-gabing ritual ng pagmumuni-muni upang pakikalmahan ang isipan. Nang gabing iyon, sinubukan ni Pedro ang payo ng doktor. Bago matulog, naglaan siya ng ilang minuto upang huminga ng malalim at mag-isip ng mga bagay na nagpapasaya sa kanya, ang mga ngiti ng kanyang mga apo, ang mga araw na nagtuturo siya sa klase. Ngunit nang mag-3:00 ulit, nagising pa rin siya. Sa halip na ma-frustrate, nagpasya siyang gamitin ang oras na ito para mag-isip. Naisip niya ang kanyang buhay, ang mga bagay na nagawa niya, at ang mga hinintay niyang gawin. Isang gabi, nagsimula siyang magsulat ng mga liham para sa kanyang mga apo na naglalaman ng mga payo tungkol sa buhay. Habang lumilipas ang mga araw, napansin ni Pedro na ang kanyang paggising ay naging mas magaan. Ang pananakit sa kanyang kasukasuan ay naroon pa rin, ngunit ang kanyang isipan ay mas malinaw. Ang mga liham na isinulat niya ay nagdulot ng kagalakan sa kanyang mga apo na nagsimulang magkwento sa kanya ng kanilang mga pangarap. Si Ana, na nakakita ng pagbabago sa kanyang ama, ay napangiti. "Tatay, parang mas masaya ka na," sabi niya. Sumang-ayon si Pedro na naramdaman ang isang bagong layunin sa kanyang mga gabi. "Siguro, Ana, ang 3:00 ay hindi tungkol sa sakit, kundi tungkol sa paghihintay ng katawan ko na muling maging buo." Ang bawat paggising ay naging isang paalala para kay Pedro na pangalagaan ang kanyang katawan at isipan. Natutunan niyang ang kalusugan ay hindi lamang tungkol sa pag-alis ng sakit, kundi sa paghahanap ng kahulugan sa bawat araw. Ang kanyang mga gabi ay naging hindi na lamang pagkagambala, kundi isang pagkakataon upang muling maging malakas. Tuwing 3:00 ng madaling araw, nagigising si Aling Nida, isang 65 anyos na dating nurse na may kakaibang katahimikan sa kanyang puso. Ang paggising na ito ay hindi lamang dahil sa edad, kundi parang isang paanyaya mula sa kanyang isipan. Naiisip niya ang mga pasyenteng natulungan niya noong siya pa ay nagtatrabaho, ang kanilang buhay na nasagip, at ang mga sandaling hindi niya naibalik. Sa mga oras na ito, ang kanyang isipan ay puno ng mga tanong tungkol sa kanyang layunin sa buhay. Si Nida ay naninirahan malapit sa simbahan at bagamat retirado na, madalas siyang tinutukoy bilang Ninang Nida ng kanyang komunidad.
Ngunit, sa kabila ng kanyang kabaitan, nararamdaman niya ang isang kakulangan. Ang paggising sa 3:00 ay naging isang ritual at sa bawat pagkakataon nagtataka siya kung bakit. Isang gabi, napagpasyahan niyang gamitin ang oras na ito. Kinuha niya ang isang kuwaderno at nagsimulang magsulat ng kanyang mga iniisip, mga alaala, pangarap, at mga hinintay sa buhay. Ang pagsusulat ay nagbigay sa kanya ng kakaibang ginhawa. Isang araw, napag-usapan nila ni Nida ang kanyang paggising sa kanyang kapatid na pari, si Padre Luis. "Kuya, parang hinintay ng isipan ko ang gabi para mag-isip," sabi niya. Sumang-ayon si Padre Luis at sinabi, "Nida, ang mga ganitong oras ay espiritual na paggising. Ang Diyos ay maaaring tumatawag sa iyo para muling hanapin ang layunin mo." Ang mga salita ng kanyang kapatid ay nagbigay sa kanya ng inspirasyon na gamitin ang kanyang paggising sa mas makabuluhang paraan. Napagpasyahan ni Nida na magpatingin din sa doktor upang maunawaan ang kanyang kalagayan. Si Dr. Cruz, isang neurologist, ay maingat na nakinig sa kanyang kwento. "Aling Nida," sabi ng doktor sa isang banayad na tono, "ang paggising sa 3:00 ay maaaring dahil sa mga pagbabago sa utak na dulot ng edad. Pero ang mga oras na ito ay maaari ring maging pagkakataon para sa malalim na pagmumuni-muni. Ang isipan natin ay hinintay ang katahimikan para magproseso ng mga mahahalagang bagay." Inirerekomenda ng doktor ang pagsusulat bilang paraan upang maipahayag ang mga damdamin at maging mas malinaw ang isipan. Nang gabing iyon, nagsimulang magsulat si Nida ng mga kwento tungkol sa kanyang mga pasyente, mga aral na natutunan, at mga pangarap para sa hinintay naman. Ang pagsusulat ay naging isang paraan upang muling kumonekta sa kanyang nakaraan at makahanap ng layunin. Isang gabi, habang nagsusulat at naramdaman niya ang isang kalalagayan. Naisip niya ang kanyang komunidad, ang mga kabataan na nangangailangan ng gabay, ang mga matatanda na nag-iisa. Napagpasyahan niyang magsimula ng isang maliit na proyekto, ang pagtuturo ng mga basic health tips sa barangay. Habang lumilipas ang mga araw, ang paggising ni Nida ay naging mas makahulugan. Ang kanyang mga kwento ay nagbigay ng inspirasyon sa kanyang komunidad at ang kanyang proyekto ay nagdulot ng pagbabago. Si Padre Luis ay napangiti at sinabi, "Nida, ang alas tinas ay naging iyong oras para sa Diyos at para sa bayan." Natutunan ni Nida na ang kanyang paggising ay hindi lamang tungkol sa nakaraan, kundi tungkol sa kung paano siya makapagbibigay pa rin ng pag-asa.
Tuwing 3:00 ng madaling araw, nagigising si Mang Carding, isang 72 anyos na lolo na may kakaibang damdamin sa kanyang puso. Hindi ito sakit o pagod, kundi isang pangungulila na hindi niya lubos na maipaliwanag. Naiisip niya ang kanyang pamilya, ang kanyang mga anak na abala sa kanya-kanyang buhay, ang kanyang mga apo na halos hindi na niya nakikilala. Ang katahimikan ng gabi ay nagdudulot ng mga alaala ng mga araw na magkakasama sila, ngunit kasabay nito ay ang pagsisisi sa sarili. Bakit kaya ako naging malayo sa kanila? Tanong niya sa sarili na may hapdi sa kanyang dibdib. Si Carding ay naninirahan mag-isa sa isang maliit na bahay sa barangay. Ang kanyang asawa ay pumanaw 5 taon na ang nakalipas at mula noon, naramdaman niyang unti-unting nawawala ang koneksyon sa kanyang pamilya. Ang paggising sa 3:00 ay naging isang gawain at sa bawat pagkakataon, nagtataka siya kung bakit. Isang gabi napagpasyahan niyang gamitin ang oras na ito. Kinuha niya ang isang lumang kuwaderno at nagsimulang magsulat ng mga sulat para sa kanyang mga apo. Isinulat niya ang mga kwento ng kanyang kabataan, ang mga aral na natutunan niya at ang mga bagay na nais niyang maipahayag sa kanila. Ang unang sulat ay para kay Liza, ang kanyang paboritong apo na ngayon ay nasa kolehiyo. Isinulat ni Carding ang tungkol sa kanyang mga araw bilang magsasaka, kung paano siya naghirap para makapag-aral ang kanyang mga anak. Nang makita ni Liza ang sulat, napangiti siya at agad na tumawag kay Carding. "Lolo, ang ganda ng kwento mo," sabi ni Liza, na puno ng excitement. Ang kanilang usapan ay nagbigay kay Carding ng kakaibang saya. Naisip niya na marahil ang 3:00 ay isang pagkakataon upang muling buuin ang kanyang pamilya. Isang araw, napag-usapan ni Carding ang kanyang paggising kay Aling Rosa, Lolo Pedro at Aling Nida na mga kaibigan niya sa barangay. Si Rosa, na natutunan ng tanggapin ang kanyang paggising bilang pagkakataon para magdasal, ay sinabi, "Carding, parang hinintay ng puso natin ang gabi para magsabi ng mga hinintay natin." Si Pedro, na natutunan ng pag-aalaga sa katawan, ay nagdagdag, "Alam mo, ang katawan natin ay nagsasabi sa atin kung ano ang kailangan natin, pamilya, pag-ibig." Si Nida, na nakahanap ng layunin sa komunidad, ay ngumiti at sinabi, "Ang 3:00 ay para sa mga bagay na mahalaga, Carding, huwag sayangin." Ang kanilang mga salita ay nagbigay sa kanya ng lakas. Napagpasyahan ni Carding na magpatingin sa doktor upang maunawaan ang kanyang kalagayan. Si Dr. Aquino, isang family doctor, ay maingat na nakinig sa kanyang kwento. "Mang Carding," sabi ng doktor sa isang banayad ngunit propesyonal na tono, "ang paggising sa 3:00 ay maaaring konektado sa emosyonal na pangangailangan tulad ng pangungulila sa pamilya. Ang katawan natin ay parang nagsasabi na kailangan natin ng koneksyon."
Ang pagsusulat ng mga sulat ay isang magandang paraan upang maipahayag ang mga damdamin. Inirerekomenda ng doktor na ipagpatuloy ni Carding ang pagsusulat at subukang makipag-usap ng mas madalas sa kanyang pamilya. Nang gabing iyon, nagsulat ulit si Carding, pero ngayon ay para sa lahat ng kanyang mga apo. Isinulat niya ang tungkol sa pag-ibig, pagpapatawad, at ang kahalagahan ng pamilya. Habang nagsusulat, naramdaman niya ang isang kakaibang kapayapaan. Ang kanyang mga sulat ay naging tulay upang muling makilala ng kanyang mga apo ang kanilang lolo. Si Liza ay nag-organisa ng isang pamilya na pagtitipon kung saan nagkwentuhan sila ng mga alaala at pangarap. Sa unang pagkakataon pagkatapos ng maraming taon, naramdaman ni Carding na buo ang kanyang pamilya. Ang paggising sa alas-3 ay naging simbolo ng pag-asa para kay Carding. Natutunan niyang ang bawat gabi ay isang pagkakataon upang muling kumonekta, magpatawad at magmahal. Sa huling sulat na isinulat niya, sinabi niya, "Mga apo ko, ang buhay ay tungkol sa pag-ibig. Huwag kalimutang sabihin sa mga mahal ninyo kung gaano sila kahalaga." Ang kanyang mga salita ay nagbigay ng inspirasyon hindi lamang sa kanyang pamilya, kundi sa buong barangay na natutunan ang halaga ng koneksyon. Sa wakas, natagpuan ni Carding, kasama sina Rosa, Pedro at Nida, ang kahulugan ng alas-3. Hindi ito tungkol sa pagkagambala, kundi tungkol sa paghihintay ng puso at isipan para sa mga bagay na tunay na mahalaga: pananampalataya, kalusugan, layunin, at pamilya. Ang kanilang mga gabi ay naging liwanag sa dilim, isang paalala na kahit sa katahimikan, may pag-asa.